Sabihin mo magandang hapon po. Hello po.
Awatin mo ako, baka mamaya
Tito, upo ka dyan. Ano yung chinichow nyo? Ang sarap, di ba? Kaysa bumili tayo na mas nakakatipid.
Hayaan mo na, Sarge.
Nagprito po kami ng kikiam at saka ng fish balls.
Walang naman. At ako nang bahala kay Buddy.
Tapos gagawa na lang po ako ng sauce para mas nakakatipid.
Sasama siya sa akin sa bahay.
Ito po yung magkapatid na dalawang pagkalilikot.
Tsaka ang kaibigan, pinalinis na namin sa purinarya.
<laughs> Hello guys, napakainit po ngayon.
Bukas, kung ayaw niyong maglamay, eh pwede niyo nang silipin.
Pero mapresko sa tindahan kaya dito po kami madalas naglalagi. Yung isa may online class kaya hindi makasama dito si Kuya.
Tumulo na naman ang mga luha ni Buddy nang marinig kung ano na ang gagawin sa tatay niya.
Ito yung magkapatid na makulit, malikot.
Hindi niya maiwasang humagulgol dahil ayon sa kanya, hindi kaya ng puso niyang makita ang ama sa ganoong kalagayan.
Zeki, punta ka doon. Ayan.
Pinatahan naman ito ni Malia. Kinausap niya ang bata ng masinsinan.
Dito lang kayo nagpiprito dyan, mainit.
Maging ang dalaga, hindi din mapigilan ang luha dahil ramdam niya ang pagdadalamhati ni Buddy.
Ayan, may extra po kami doon sa dulo na lutuan sa kusina. Doon ako madalas nagluluto ng pamblog. Ito ang aking bunso.
Ito nga ang
Bunso, mukhang nakalaknok-nek-nok ka na naman ah.
Ilang minuto ang nakalipas nang lisanin nila ang lugar.
Tito, ito na yung
Kasama niya ang bata pauwi sa tinutuluyan.
kailangan niya daw to.
Hindi malayong inuwi ni Malia sa pinapasukan.
Ayan po si bunso. Madumi, huwag mo dikit sa baby. Puno si...
Pero mas napapadali ang lahat
Tubig.
<laughs> Ayan.
dahil marunong din ang dalaga magmaneho ng kahit anong sasakyan.
Ito po yung ating bunso. Kanina nagdadrama at namimiss ang kanyang father.
Kaya sa unang pagkakataon, napahanga ang bata sa astig ng dalaga.
Dance with my father again.
Tubig. Lunod.
Nag-a-attitude kanina at namimiss ang kanyang ama.
Maya-maya pa'y narating na nila ang bahay ni Malia.
Aray, ang sakit ng ilong ko.
Pagpasok pa lang sa bakuran, agad na bumungad ang malaking puno ng duhat.
Nag-iiyak kanina at namimiss ang kanyang ama. Ayun na po.
Malapit ito sa bakod at animoy pinamamahayan ng mga alitaptap.
Asan si Kiel? Tawagin mo dito para baka maano doon. Yan, hayaan ko lang silang maglikot ng ganyan.
Napamangha si Buddy dahil ngayon lamang ito nakakita ng punong animoy kumikislap dahil sa liwanag na mula sa mga insekto.
Naku, oo. Ano, baby, damitan ito, mag-ingat ka sa pagkain. Upo ka lang doon. Huwag kang ano, baka makadikit.
Ang ganda naman ng lugar mo, miss.
Ayan.
Saka, kakaiba ang punong ito, oh. Parang buhay na buhay dahil sa mga alitaptap.
Naka ano din po ng makakain eh. Oh.
Ikaw lang po ba mag-isa dito?
Maghugas ka ng kamay. Zion, dali!
Madilim ang loob ng bahay niyo eh. Oo, ako lang mag-isa.
Maghugas ng kamay kayo pagkatapos, ha?
Nasa ibang bansa na mga magulang ko at mga kapatid ko.
Oh, ano,
Yung punong yan, masyadong maghahawak ng kung ano ah.
sarap. Naku, ayan na.
Kasi nakatira diyang nilalang.
Ano yung kinending-kending mo?
Ito po, oh.
Huwag ka sa damit dito, di ba sabi ko?
Isang kaibigan pero hindi ko pa niya kilala eh, kaya pakiusap para hindi tayo magkaroon ng problema.
Sarap kikiam po yan. Ayan. Tabi kayo doon ni Kiel banda. Huwag ka lang malikot, baka matusok yung kapatid mo ng tinidor, ha?
Iwasan mo na lang ha. Biglang kinilabutan si Buddy at napakunot ang noo niya.
Kuha ka ng tissue. Anuan mo ng... Tan, bigyan mo ako dalawang tissue.
Napapaisip kung anong nilalang ba ang nasa puno na tinutukoy ng dalaga.
Ano ako si Kiel? Ayan po yung mga batang makukulit.
Natanong niya tuloy kung paano tumira ang kung ano sa puno.
<laughs> Napapaso. Sige ka kasi hindi pa luto. Inuunahan nyo na ng ano.
Tumingin siya kay Malia na para bang nagtataka.
Alika dito, Kiel. Dali.
Dinampot ko na kakagad eh.
Kiel,
Napailing na lang ang dalaga
Kakalag.
halika muna dito, dali.
at pinapasok na ang bata.
Yay, bakit mas...
Ayon sa kanya, hindi maganda kung ihahayag niya ang mga bagay na makapagbibigay ng katatakutan sa isipan ni Buddy.
Oh, blow.
Dagdag pa niya, kinailangan niya lang sundin ang mga alituntunin ng tindahan ni Malia nang sa ganun ay maiwasan nila ang problema.
Tapon mo doon. Kuha ka ng ano, towel, Zion ni Kiel, panlikod. Bigyan mo ako ng towel ni Kiel panlikod.
Sang-ayon naman si Buddy.
Towel.
Ayon naman sa kanya,
Sandali lang po, inom lang ako.
Kiel, kunin mo yung towel mo, baby.
nagpapasalamat siya na nakilala niya ang dalaga.
Punasan ko likod mo. Dali.
At sa tulong nito, lalo na't wala na siyang matutuluyan.
<clears throat> Ayan po. Towel mo, amin na yung towel mo.
Hindi niya pa kayang mamuhay mag-isa.
Punas ko sa likod mo. Be careful with your ano, with the pork.
Binigyan ng dalaga si Buddy ng mga damit.
Ayon dito, mga naiwang gamit yon ng kanyang mga kapatid. Sa unang pagkakataon, nakaramdam si Buddy ng kakaibang tuwa.
Ayan, yung likod. Punasan natin ang likod ng bulilit.
Dahil sa kabila ng mga nangyari, ay may mga taong nagbukas sa kanya ng pagkakataon upang
Stolen food.
Anak naman, nasa ano kayo eh, nasa damitan,
mausad ang buhay.
It's extra using CDO's.
ano ka. Ayan po yung mga bata. Nasasarapan sila sa ano. Sarapan sila sa kinakain nila.
Sa buong buhay ko sa pagtatrabaho, ngayon pa lang ako nagka-interes sa kagaya mo.
Ayun po yung kitchen, ayun. Antay yung batang maliit.
May mga kaso akong hinawakan na kagaya ng ama mo.
Ayan, <laughs> yung isa ayun. Hindi pa naluluto lahat.
Halos magkapareho ang senaryo.
Mukhang ubos na, oh. Gawa ng pinakamalaking bata doon, oh.
Siyempre, iba ang sitwasyon pagdating sa mga pamilya.
Siging dugot, siging dugas ang niluluto ng tita niya.
Ikaw kasi, nag-alala ko dahil sa murang edad mo eh.
<laughs> Biglang nahiya eh, oh.
Kailangan mo ng buhayin ang sarili mo. Kaya kung papayag ka, dito, tutulungan kitang mabago ang buhay mo.
Pawis mo, bunso, punas! Oh, ayan po sila.
Basta, magpakabait ka lang ha.
Ayan po ang loob ng ating tindahan. Oh. Maluwag po yan, awa ni Lord.
Ayos ba yon?
Ayan, ito lang sa tsinela sa gilid, yung mga display sa taas.
Ang swerte ko nga ho. Kayo yung humawak ng kaso ni tatay eh.
Ayan yung bunso. Oo, madikit sa damit. Meron na naman.
Pero, hindi po ba kalabisat sa inyo ito?
Mamaya na kayo suka na kung upo nga po dito, hindi pa nga tapos.
Baka po anong isipin ng pamilya ninyo.
Tapos ko, upo, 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 upo.
Sa akin po, walang problema.
Ayan po yung dalawang makukulit na bulilit.
Pero ang inaalala ko po eh, huwag isipin yun.
Enough na muna yan, maghugas ng kamay. Ah. Mamaya pag nagawa ng sauce, gawa ng sauce, wala nang isasawsaw.
Saka, sige na, kung gusto mong kumain, meron ako mga instant na pagkain.
Nga, kami na.
Yan po
Please, please.
Pasensya ka na ha.
yung promotor ng kadudugas ng niluluto ng lola, ng tita.
Lagi kasi ako nasa trabaho kung kaya wala talaga nagluluto.
Yung dalawang apo, magtito.
Hayaan mo, bukas mamamalengke tayo para kung ikaw lang dito mag-isa.
Ako na. Ano nang kukuha?
Magsipagsabon ng hands. Oh, sit down. Just sit down, Kiel. You're eating, Kiel.
Napangiti si Buddy at abot langit ang
Just sit down.
Papa na po.
pasasalamat nito sa dalaga.
Uy, Zion.
Hugas na ng kamay.
Nung gabing yun, mas pinili niyang matulog na muna.
Hindi dyan, hindi dyan. Maghugas ng kamay.
Ayon sa kanya, wala siyang ganang kumain lalo pat
Tayo daw ako ng pera pag pinakain ko. So,
Tan.
naiisip niya ang kalagayan ng ama.
babato sa akin, <laughs> hindi sa akin.
Mami naman na yung...
Nagpasya na lang itong maglinis ng katawan at nahiga sa nilatag na kama ni Malia para sa kanya.
Napakain.
Maging si Malia ay nalungkot dahil nababasa niya talaga ang pakiramdam ng bata.
<clears throat>
Mas lalo itong nagnais na ayusin anuman ang problemang dinadala ng bata.
Ayan na. Ang galing niya na kumain. Sarap na sarap kumain eh. Oh. Napapanood pala to ni mama niyo, Mama Clarice niyo, Kazayon.
Para kay Malia, animoy may kusa ng koneksyon itong nararamdaman kay Buddy.
Upo ka dyan. Kaya umayos ka, lagot kay mama niyo. Sige, sit down. Just sit down. Kasi ito may kakulitan. Sit down!
Halos buong gabi ay hindi nakatulog si Buddy.
Ayusin mo yung short mo, Zion.
Napasok.
Kahit anong pikit niya, nanatili sa isip niya ang mga
Hot, bebe. Ayan yung
Gawin mo ice cream.
pangyayari.
magkuya. Yan po yung panganay yan ni Bunso.
Napakatahimik ng gabing yon.
Ice cream.
Partner ng damit, partner ng short.
Natulog na din si Malia sa kabilang silid. Dala ng kabigatan ng loob, napagpasyahan ng bata na magpahangin
Magka-partner kami ng short, magka-partner ng damit. Partner!
Ayan, para sila may red sa
sa labas.
Gambal.
gilid.
Ayon sa kanya, gusto niya lang sana na magkaroon ng kaluwagan ng dibdib sa pamamagitan ng paglanghap ng sariwang hangin.
Hindi. Partner ng short, oh. Hindi kasali yung bulsa. Ito, oh.
Ngunit bumuksan ng ilaw at dahan-dahang
White. Blue red to eh.
Ayun naman yung tito, oh.
lumabas para hindi
Eh, white yung damit
Tingin nga akong
Kaway ka naman, anak.
makagawa ng ingay na posibleng gumising sa dalaga.
partner ng mata.
Wala kang babatiin, Bunso.
Wala.
Habang nasa labas, hindi niya maiwasan ang mapatingin sa
Dito! Mama Sid.
<laughs> Huwag kang magduling-dulingan.
panatakan ni Buddy.
Baka ma-permanent yan.
Ngunit may nakasabit na maliit na poong sa kada dahon ng nasabing puno.
Huwag kang magduling-dulingan. Galing po ang duling-dulingan ni Kuya. Ay, yung isa na. <laughs>
Hindi.
Napaupo si Buddy sa atangan. Habang nakatingala ito sa langit at taimtim na nagdarasal para sa ama.
Magbatiin nyo sila. Hello po, magandang hapon po.
Hello po,
Ingat baby ha, yung tinidor mato.
Napayakap ito nang biglang
magandang hapon po.
Kumusta po kayo?
maalala ang lahat.
Kumusta po kayo?
Mag-iingat po kayo palagi.
Napahalukipkip ang bata at
Mag-ingat po kayo palagi.
Inom po ng maraming tubig kasi mainit po ngayon.
niyakap ang sarili. Ilang minuto ang
Uminom po kayo ng
At hanggat
nakalipas
maraming tubig
maaari,
nang may kumatok sa
araw-araw po.
manatili po tayo sa malilim na lugar.
kanya.
Ito po, uminom po kayo ng 8 beses po sa tubig sa isang araw po.
Noong una, akala niya'y nalaglag lang na bunga mula sa puno ng duhat. Napalingalinga ang bata at sinipat kung may tao ba sa
At huwag magbibilad hanggat maaari.
Magbibilad maaari.
paligid.
Kasi kayo baka mahilo sa sobrang init na po.
Nakatayo sana ito nang biglang may nambatok sa kanya.
Start na ng weather, summer weather. Pero sa umaga
Summer
Muntik pa siyang
po, malamig pa naman.
weather.
masusog sa tapat ng pinto dahil sa lakas ng
Water, weather.
O, sit down na kayo dyan, sit down there.
impact nito. Aray! Sino yun? Huwag mo akong takutin ha. Wala naman akong ginagawang masama sa iyo eh.
<laughs>
Magpakita ka!
Beta po yun.
Sige nga, laruin mo nga.
Ang ayaw ko sa lahat eh, biruin ako nang wala sa lugar.
Usog ka dun, bebe ko.
Biglang may umubo sa gilid niya. Sa paglalarawan niya, animoy tunog kambing ang naririnig. Nagtaka ang bata kung paano nagkaroon ng hayop sa lugar gayong wala man lang nakikita na kung anuman maliban sa punong kumikislap ng dahil
Ay, kailangan ko po ng bagong paper. Sira na to eh. Sira na.
Tapon na, wag na magkukuha ng enough na yan, ha?
sa alitaptap.
Enough na, ha?
Napatawa siya ng bahagya dahil ayon sa kanya,
Sayon, ha?
Ayoko pa rin ito itapon. Ba't kaya ko pa rin ito gamitin?
tinatakot niya lang ang sarili sa pag-iisip ng hindi maganda.
<laughs>
Dagdag pa niya, baka natalisod lang siya sa bato.
Ayun si Kuya Sayon.
Kaya kahit maliwanag ang buwan, hindi maiwasan kung may mga napansing bagay sa dinaraanan.
Habang naghihintay ng merienda, mukhang di na ako makakain. Ubos na ng mga <laughs> bata.
Inayos ni Buddy ang pagtayo at akmang papasok na sa loob ng bahay nang biglang may humawak sa kamay niya at hinila siya palabas.
Ayan po, yung mga usong laro ng mga bata sa kanilang papel. Yan, oh. Yan si Kuya Sayon.
Napabulaslas ang bata dahil sa gulat.
Ay, Diyos ko, Kuya Sayon. Okay, nasagutan mo yung activities nyo today sa school?
Bigla niyang itinila ang kamay pabalik at nang bigla siyang mapalingon sa isang banda.
Okay? Bukas may summative test kayo, ah.
Napanganga na lang si Buddy dahil tumambad sa harapan niya ang nakakatakot na itsura ng isang nilalang.
Kaya galingan mo bukas, ha? Makinig mabuti. Intindihin yung sinasabi ni teacher. Naintindihan mo? 2 times mong basahin bago mo sagutan para sure.
May figura itong kahawig ng kambing.
Kung kaya ng oras hanggang 3 times para sure na sure, ha?
May dalawang sungay ang ulo ngunit nakatayong kawangis ng isang matipunong tao.
Double check, Zion, ha?
Halos mapasigaw siya dahil sa sobrang takot.
Yan. Kasi grade 2 po siya ngayon. Para next year grade 3 ka na, ha?
Ngunit laking pagtataka niya na wala man lang lumalabas na boses
Ay, Kiel, mag-wash ng hands after nyan, ha? Kasi kinamay mo na, ha?
Tanging panginginig ng katawan at tanggol ng puso ang nararamdaman ni Buddy.
Ha? Mag-wash ng hands. Ayan, nasarapan yung batang bulilit, oh. 4 na taon pa lang po yan.
Hindi na nito napigil ang mapaihi sa kinatatayuan habang kaharap ang nakangising nilalang.
Masarapan eh, oh. Kagigising lang po ng mga batang yan.
Nakatayo at hindi makagalaw ang bata nang may kung anong kataga ang binitiwan ng kaharap.
Ayan naman yung dalawa.
Huwag kang matakot. Hindi naman ako nananakit ng mga kagaya mong bata. Natutuwa lamang ako at may bago akong makakasama. At sana ay maging bago kong kaibigan.
Hahawakan pa sana muli ng lagtaw ang bata nang biglang bumukas ang ilaw. Nagising pala si Malia dahil sa kalabog ng pintuan. Agad itong tinawag si Buddy na nooy parang napako sa pagkakatayo sa mismong bungad ng pinto.
Ito po yung paputok.
Hindi na ito gumagalaw.
Yung dalawa naman naglalaro doon.
Makailang beses pa itong tinawag ni Malia para sana alamin kung ano ang nangyayari. Buddy, uy, ayos ka lang ba? Bakit gising ka pa? At saka, kung anong oras na ito, nasa labas ka pa?
Ang ganda ng camera na cellphone na Talina.
Bumungad sa harapan niya.
<laughs> Sige guys, ayan po. Tingnan ko muna yung niluluto. Baka magluluto na ako ng sauce.
Hawakan niya ang bata.
Na upuan na yun.
Bigla itong nawala ng malay. Mabuti na lang ay maagap na nasalo ng dalaga si Buddy bago pa
Sige po. Ayun, naglalaro na magtito.
Bye-bye po.
Bye-bye guys. Bye-bye.
Guys.
Bye-bye na kayo. Bye-bye.
Nangyayari.
Bye-bye.
Kain daw po ng kikiam. <laughs> Bye-bye guys. Bye-bye.
Presensya.